Yan mga ka-discovery, ang lalaki ng mga windmill oh. Wow, ganda oh. Hello mga ka-discovery! Welcome to my channel. Ngayon mga ka-discovery, nandito tayo ngayon sa may Pililla Rizal. Yan, nandito tayo ngayon sa may windmill. Yan, ito, nandito tayo ngayon sa may Alternergy Pililla Rizal Windmill. Yan, bali mga ka-discovery, sisilipin natin yung ano dito. Yan, yung mga windmill na to. Kaya papakita ko sa inyo yung ganda ng mga view rito at mga ano rito, mga makikita dito sa loob ng windmill yan. Didiretso lang tayo dyan sa pataas na yan. Kaya tara mga ka-discovery, let's go! Si Sir, oh, shout out kay Sir. Anong pangalan mo, Sir?
Julius Mali po.
Julius Mali yan. Ito, nakita natin dito sa ano bago tayo umakyat. Yan, shout out sa iyo.
Shout out, shout out.
Okay. Yan mga ka-discovery, ito na, akyat na tayo dito sa pataas na to para makita na natin yung ganda ng windmill dito sa Pililla Rizal. Yan, let's go! Ma'am, ma'am, takot na na. Yan, Wins Cafe Nature Park. Yan, meron dito. Tapos merong Wins Cafe. Yan, ganda dito. Meron na palang mga bagong bukas na ano rito ah. Na pwedeng pagkapihan. Oh, lakas ng hangin.
Yan, mga dami nakapark. Mga nakaparking na mga mamamasyal dito sa windmill. Yan, oh. Yan, ito yung pinaka ano, yung pinaka matatanaw mo yung ano, yung windmill saka yung Laguna Lake. Bali, ang gagawin natin, didiretso tayo dito. Meron akong papakita sa inyo na magandang lugar dito. Tanaw na tanaw din yung mga ano, yung Laguna Lake. Yan, let's go, diretso tayo. Yan, may mga ano, mais.
Yan mga ka-discovery, ang lalaki ng mga windmill oh. Wow, ganda oh. Ganda ng view dito. Yan, oh. Mga na selfie-selfie. Wow, Pililla oh. Napakalakas ng hangin dito.
Yan mga ka-Discovery, nandito na tayo sa may overlooking dito. Kitanaw na tanaw yung Laguna Lake. Yan, ganda ng Laguna Lake oh. Yan, bali mga ka-Discovery, didiretso tayo dito sa may ano na to, daanan na to. Diyan tayo mamaya lalabas papunta sa Tanay. Yan, ganda ng view rito. Mga ka-Discovery, hindi tayo makakapagpalipad ng drone ngayon. Kasi ano, kailangan natin i-calibrate muna to, eh wala na tayong extra battery. Kasi ano, nalobat na yung isang battery natin, kaya kung ika-calibrate ko to, mauubos lang yung ano, yung battery ko sa pag-calibrate dito. Eh nire-request nung apps na kailangan mo na i-calibrate bago magpalipad sa lugar na to. Eh kanina nabagsakan ako ng drone kasi hindi ko nga kinalibrate. Tapos medyo maambon pa.
Kailangan pala ng drone bago mo paliparin sa ibang lugar. Kailangan naka-calibrate para nai-scan niya yung pinaka lugar. Kaya ngayon ito, sa susunod na lang tayo magpapalipad siguro kapag prepared na prepared na tayo. Iyan mga ka-discovery, hanggang dito na lang ating vlog dito sa may Pililla, Tanay Rizal. Hanggang dito na lang, hanggang sa muli. Thank you for watching.